Hello mga katinders! Good morning! Duty ngayon si MommyTind's Saturday. So, thank God it's Saturday. Meron ako quick sharing regarding sa aking sigarilyo ng Camel. Ayan o. Kung nakikita nyo, nasa twelve packs siya. Pero, ang nabayaran ko lang ay nasa one thousand seventy-five. So, ang nabayaran ko lang ay ten packs. So, meron akong free dalawang pack ng Camel. O, diba? Ang laki ng tubo ni MommyTind's. So, sa isang pack, bentahan ko one twenty kasi six pesos isa. Plus, may kita na ako dito sa dalawang free at may kita rin ako dito sa aking, um, ten pieces na packs. So, nabili ko ito sa wholesaler, sa grocery store sa downtown. Um, ano ba tong store na to? Share ko sa inyo. N C C C Supermarket. Ayan, sa Uyanguren Street. Okay. Good morning mga katinders. Happy Sunday, MommyTind's nineteen. Kumusta yung araw mo? Uh, si MommyTind's ay medyo iba pa rin yung aking boses, no? At nandyan pa rin si Ubo at si Pon. <coughs> Excuse. Yun, medyo makatinga dito. Kaya, nagre-ready lang ako ng Vicks at yung kating ko, nilalagay ko sa dito ko. At kahit papano naman ay nakaka-relieve ako. So, dito ako sa aming kitchen, nagluluto si MommyTind's para nakakasave ng money. Kasi diba hindi ako nagbukas. So, ang isi-share ko sa inyo ay ang aking mga diskarte tips kung bakit hanggang ngayon ay nakatayo pa rin si store, kung bakit hanggang ngayon ay tinatangkilik pa rin ako at meron ako mga suki. Number one ay para sa akin, yung location ko. Parang ano kasi ako eh, nadadaanan talaga halos lahat. At marami akong walk-in customers. Meron din akong, yung aking presyo din, di ako yung sobrang uh, tumutubo ng malaki. Okay lang sa akin pa piso dos, pero nauubos, nagiging fast-moving yung aking mga items. So, okay na sa akin yun. So, aanhin natin yung five to ten pesos na tubo kung minsan lang naman si customer bibili. So, doon ako sa piso dos na palaging pabalik-balik si customer. Alam niyo yun, mga customers mo, parang galing pa sa malayo kasi nagmamotor, hindi mo siya kapitbahay yung malapit dito, yung nag-e-effort sila na puntahan ka. So, malaking bagay yun sa may tindahan. So, meron ako mga fast-moving na, dami na kasi may alam eh, na papiso dos lang, yung, like yung aking Bear Brand Swak, usually thirteen pesos na daw yun or fourteen. So, bentahan ko lang twelve pesos. Usually, meron ako one point something or minsan piso pa, depende kung sa saang wholesaler ako bumibili. So, ang diskarte ko, naghahanap ako ng maraming free. Doon ako sa, like diba yung share ko sa inyo na Camel ko na sigarilyo na Dito may mabili tayo na hundred seven point something. Yung iba nga, ano na eh, hundred twenty-two na. Sobrang taas na. So, buti nakahanap ako sa downtown na pag bibili ka ng isang rim, may free ka na dalawang pack. So, ganun mga strategies ginagawa ko para kahit papaano naman may tubo ako at naibebenta ko siya ng mura. Mas mura ako sa ibang tindahan. So, yun yung aking diskarte tip sa inyo mga katinders. Okay, so aking panindang bigas, ang dami kong minumuni-muni. Mga ilang araw din ako walang bigas kasi nga pag-check ko ang mahal, no, ng bigas. Ah, nag-iisa lang naman yung aking bigas, yung King. Tapos yung last time ay pabentahan ko ay fifty-five, kaya uh, mabilis na ubos. Kasi bentahan sa iba parang fifty-seven, fifty-eight. Pero ngayon pagbalik ko, no, sa pamilihan ay nag-increase na naman. So akala ko, hintay ako na hintay mga ilang araw baka bumaba si bigas. Pero pataas ng pataas pa rin si bigas. So kaya bentahan ko ngayon ay from fifty-five to fifty-eight, no? Nga nga. Nga nga na naman si customer nito. So yun lang naman yung aking sharing for today's video, Sunday, na yaw-yaw si MommyTind's before pagpatuloy yung aking pagluluto. So kayo ba, magkano na ba yung bentahan nyo ng bigas ngayon? At anong brand ba? Ano ba yung mga brand na gustong-gusto ni customer? So ako, marami naghahanap sa akin ng Kuhako. Kuhako red, Kuhako yellow, pero um, nagsistick pa rin ako sa King kasi matagal na ako uh, nagtitinda niyan at isang klase lang yung aking bigas. So far, marami din akong naging suki na ang binibenta ko ay King na bigas.
Ito yung aking panindang bigas o mga katinders. King, fifty-eight per kilo. So yung panindang bigas ko ay isang klase lang kasi meron naman ako mga suki talaga nito. So di na ako nagkuha ko, hindi na ako nag-joker. Itong isang klase lang. Ayan, magandang klase itong bigas.